Release lang namin as S B nineteen ang aming mga new singles, Moonlight, Ready, and syempre meron kaming mga pinaghahandaan na dapat niyong abangan.
Yes, napakarami. Napakarami, di ba?
Oh, di lang...
Napakarami yung dapat abangan for S B nineteen this year.
Yeah. Di lang tayo sure kung this year or this month or...
Ay,
Ah. Di, ko, di naman sure, oy. Sabi ko hindi tayo sure. Di tayo sure.
this month, next month, next year, or this hours?
Oo.
Hindi, joke lang.
Di, ah, wala.
<laughs> This hour.
Wala, sabi ko hindi sure, ayan.
Hindi, pero ikaw,
Siyempre po, ayun. First communion ni Princess. Uh, imbitahan po natin mga magulang. Thank you, thank you so much sa pag-celebrate ng, celebrate, celebrate ng birthday ko. Um, kahit uh, nakalipas na siya. Thank you, thank you so much. Siyempre sa mod, sa admin, sa pag-prepare dito. Ayan. Um, ano yung sasabihin ko? Hindi, ayun. Hey! Galing ako sa event, so actually may schedule pa ako. Ah, kayo rin ba? Ah, ayun, oo nga. Ayun, galing pa. So actually may schedule pa ako. So mabilis na mabilis lang. Gusto ko lang dumaan kasi gusto ko magpasalamat sa lahat ng effort nyo. And syempre sa effort ng mod. Sana nag-e-enjoy kayo ngayong araw at enjoy nyo pa yung the rest of the event. So ayun, thank you, thank you so much guys. Um, kahit birthday ko, meron akong surprise para sa inyo. And diretso na ba tayo? Yun na ba? Or, hindi, um, ano ba? Ano ba masabi ko? Hindi, ayun. Um, thank you so much. <laughs> Wala masabi. Uh, thank you so much. Eh, daw, eh, oh, hindi sa akin to ah. Kinopya ko lang to kay Bini Sheena. Eh, hmm, ayun. Um, may surprise ako sa inyo, pero bago ko i-surprise, may request ako sa inyo. Yes. Um, bawal, ano na, ano, ano, hindi nyo pa nga alam eh. Dahil super um, special sa akin ito, and syempre, maraming salamat sa pagpunta ng first